Magandang araw, mga kapamilya at ka-showbiz. Mainit-init na balita ang hatid natin ngayon mula sa mundo ng teleserye, isang napakalaking proyekto na siguradong bubulabog sa puso ng mga fans, dalawa sa pinaka-in-demand at pinakamamahal na leading men ng henerasyong ito. Donny Pangilinan at Kyle Echarri, magsasama sa isang bagong primetime series ng A B S C B N na pinamagatang Roja. Tama ang narinig ninyo. Matapos magpasiklab sa kani-kanilang matagumpay na proyekto, si Donny sa How to Spot a Red Flag at si Kyle sa Pamilya Sagrado, ngayon ay magsasanib puwersa sila para sa isang kwento na tiyak na aabangan ng buong bansa. Kanina lamang, Agosto labinlima, opisyal nang inanunsyo ng A B S C B N ang proyekto sa pamamagitan ng isang maikling ngunit napaka-engrandeng teaser na inilabas sa social media. Sa video, makikita ang mga maletang may name tags ng bawat cast member, isa-isang inilalagay sa loob ng isang luxury van na papunta sa isang tila paraisong destinasyon, isang marangyang resort na tinatawag na La Playa Roja. Habang pinapakita ang mga maleta, ramdam mo na agad ang misteryo at intrige na hatid ng serye, at hindi lang sina Donny at Kyle ang magdadala ng kilig at drama dito. Kasama rin sa powerhouse cast ang mga mahusay at respetadong artista sa industriya, Maymay Entrata, na kilala sa kanyang kakaibang charm at versatility, Raymond Bagatsing, na laging nagbibigay ng intense na karakter, Joel Torre, isa sa pinakamahusay na aktor ng bansa, Janice De Belen, na may hindi matatawarang husay sa drama, at ang veteranang Lorna Tolentino, na kilala sa kanyang matatag na presensya sa bawat eksena. Ang Roja ay handog ng Dreamscape Entertainment. Ang parehong drama unit na naghatid ng mga iconic A B S C B N teleserye sa nakaraan. Wala pang masyadong detalye ang ibinabahagi tungkol sa mismong storyline, pero base sa teaser, mukhang pagsasamahin nito ang kagandahan ng isang paraisong resort at ang mga sikretong maaaring magbago ng buhay ng mga karakter. Ano nga kaya ang matutuklasan sa La Playa Roja? Intriga ba ito? Pag-ibig? O isang trahedya na babalot sa ganda ng paligid? Isang bagay ang tiyak sa pagsasama ni Donny Pangilinan at Kyle Echarri, plus isang cast na puro bigatin, walang dudang magiging isa ito sa pinakaabangang teleserye ng taon. Kaya mga kapamilya, markahan na sa inyong kalendaryo at siguraduhin tutok sa lahat ng update mula sa A B S C B N, dahil darating na ang Roja ngayong taon. Ako si Your Name, para sa Manila Filipino. Hatid ang pinakabago at pinakamainit na balita mula sa mundo ng showbiz. Hanggang sa muli at stay tuned sa susunod nating mga pasabog.